Magandang umaga po sa inyo lahat. Ako nga po pala si Bernadette Villarin, 11 ACOJIDO, at ngayon ay tatalakayin natin kung ano ang tekstong procedural. Ano nga ba ang tekstong procedural? Ito ay nagpapaliwanag kung paano ginagawa o binubuo ang isang bagay. Naglalahad ito ng wastong pagkakasunod-sunod ng mga hakbangin, proseso o paraan ng paggawa. Merong apat na nilalaman ang tekstong procedural. Una, layunin o target ng output. Pangalawa, kagamitan. Pangatlo, metodo. Pang-apat, ang ebalwasyon. Layunin o target ng output. Ang kalalabasan o kahahantungan ng proyekto ng procedural ay ang pagkakamit ng isang nakapagpapabuti at epektibong solusyon sa mga problema o isyu na itinutugunan ng proyekto. Pangalawa ay ang kagamitan. Ito ay ang mga kasangkapan na kakailanganin upang makumpleto ang isasagawang proyekto. Pangatlo naman ay metodo. Ito ay ang hakbang na proseso na ginagamit upang makamit ang isang layunin o resulta. Ang serye ng mga hakbang na isasagawa upang mabuo ang isang proyekto. At ang pang-apat ay ebalwasyon. Naglalaman ng mga pamamaraan kung paano masusukat ang tagumpay ng procedural na isinasagawa, tulad ng paggamit ng mga indikador, pagtataas ng mga datos, pag-evaluate ng mga resulta upang makita kung ang mga layunin ay nakamit. Meron ding apat na karaniwang pagkakaayos sa pagbuo ng tekstong procedural. Una, ang pamagat. Pangalawa, ang seksyon. Pangatlo, subheading, at pang-apat, mga larawan o visual. Pamagat. Ang pamagat ay nagbibigay ng kabuuang ideya sa mga mambabasa kung ano ang mga hakbang o proseso na dapat sundin. Ito rin ay nagbibigay ng unang impresyon sa mga mambabasa tungkol sa nilalaman ng teksto. Ang seksyon. Ang mga seksyon ay nagbibigay ng pagkakabukod ng nilalaman ng procedure na nagpapadali sa pag-unawa at pagsunod sa mga hakbang. Ang mga seksyon ay maaaring magkaroon ng mga subsection para sa karagdagang pagkakabukod. Pangatlo naman ay subheading. Ang mga subheading ay nagbibigay ng karagdagang impormasyon at paglilinaw sa mga seksyon na nagpapadali sa pag-unawa ng mga mambabasa. Ang mga subheading ay maaaring magkaroon ng mga bullet point at numbered list para sa pagkaragdagang pagkakabukod. At ang panghuli ay ang mga larawan o visual. Ang mga larawan o visual ay nagbibigay ng dagdag na impormasyon at paglilinaw sa mga hakbang na nagpapadali sa pag-unawa at pagsunod ng mga mambabasa. Ang mga larawan o visual ay maaaring magkaroon ng mga caption o label para sa karagdagang paglilinaw.
At dahil malapit na ang Valentine's Day, tuturuan ko kayo sa mga hakbang sa paggawa ng isang simpleng bulaklak na perfect pangregalo sa mga mahal niyo sa buhay. At yun lamang po sa araw na ito. Sana may natutunan kayo hanggang sa muli. Paalam!